Ayoko yung kasunod.
Tuloy-tuloy na yon.
Yun.
Sabi niya, wala ka na ba yung uutos kasi papasok na ako sa loob.
Hindi mo pag ano yan.
Buntok na to.
Pag
Oo.
Wow.
sumikat yan si Papa.
Oh.
Kano.
Kano?
Tawag nga sa kanya ni Sia, si Kano.
Kano. Kano.
Hindi na Papa, yun si Kano.
Kano.
Ano?
Tulog, Daddy.
May kalokohan si... Tulog na ba?
Tulog.
Tulog na.
<laughs> Tumi- tumi- Tumitig na masama sa akin.
<laughs> Papatulogin niyo man yan na ano, kaaga-aga pa no.
Di pa tulog daddy.
Minsan po, di ba, pag bagong gising siya, tas binabiyahe namin.
Oo.
Kasi gusto niya pag nabiyahe na, tulog talaga. Pinipilit niya matulog, yung kamay niya, tinatapik niya sa puwet niya.
Uh,
<laughs> Para antokin siya.
ah, parang
Sabi
Pero hindi siya makatulog kasi bagong gising pa lang siya.
<laughs> Marunong din sa sarili, ano?
Marunong lalo.
Mm.
kaya ni Hero dito.
Kaya, siyempre. Ba, basta may,
Hindi, pero may isa pang mataas. Ay, hindi ko alam kung ka... Ay, hindi ko kaya naman.
basta may
Kaya.
Pero iyak yan
gulong, kaya.
Dyan sa bato.
pag-angat.
Si, si kuya ang tatanungin.
Dito pa. Tinan mo.
Hindi kuya.
<laughs>
Pero, pero ang haba nito eh.
Tinan mo, may isang mataas. May sobrang mataas pa.
Oo.
Madali lang kasi pababa.
Kasi pa,
Tricycle nga, kaya eh.
Pababa eh.
parang Tagaytay ba ito?
Nakakahilo.
Hindi lang. Mas, ito mas
Hindi.
Hindi
Oh, mas ma, mas
malala pa.
naman, mas malala tana.
matarik to.
Parang bag... Eh, ganito yun sa Baguio.
Ano po kasi to, liko-liko.
Parang, parang,
Ligo-ligo mataas.
Oo, an, ano kasi, diretso lang.
Tagaytay sa tuwid. Tsaka malawak po kalsada.
Tahimik ang baby ko ah.
Siyempre, hawak ni Papa.
napakalalim.
Oo, oh, tahimik yung pan. Yan ganyan siya no.
Naranasan nga namin liset ni ano ni Kuya
Wow.
Uy, uy.
Majomar na gilid-gilid lang kami na ano ba naputol yung ano.
Parang roller coaster.
Mm, mahirap po pag ano.
Mm, may ma.
May nga po't maalam
Gilid-gilid lang tayo.
Ay, mabagal yung
si kuyang magkutingting.
Mm, pero ang ginagawa ko, nagdadasal lang ako.
unahan natin.
Makarating lang
Susuki.
Sprite.
kami dun sa ano, sa pagawaan.
Mm. <laughs>
Buti, tiyempo, nandun ang gumagawa ng kaibigan niya.
Ito na, simula na mataas.
May silang.
Ay, ibig sabihin, di ba mataas yun?
Hindi pa mataas yun.